Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko ang spell para sa masaya at matibay na relasyon. Ngayon, ah, ito ay ah, maaaring gawin ng kahit sino ah, na mayroong karelasyon, kahit kaibigan lamang. Hindi naman kailangan na ah, pag-ibig, maaaring, ngunit maaari rin naman. Maaaring sa iyong nobyo, sa iyong asawa, sa iyong pamilya, sa iyong anak, sa iyong magulang, o sa iyong ah, manugang, kahit sino. Una ay kumuha ka lamang ng papel at pagkatapos ay isulat mo ang iyong pangalan at isulat mo rin ang kanyang pangalan sa tabi. Pagkatapos, sa likod ay isulat mo ang mga ah, letrang ito at mga simbolong ito. At pagkatapos, ang gagawin mo ngayon ay isipin mo na mayroon ka ng magandang relasyon at matibay na relasyon sa taong ito. Isipin mo na masayang masaya kayong dalawa at, at kahit dumaan ang mga problema ay hindi nawawala ang pag-ibig nyo sa isa't isa, ang tibay ng inyong relasyon at inyong tiwala. Pagkatapos niyan ay ilagay mo lamang ito at pagkatapos ay balutan mo ito ng asin. Dapat ang parteng babalutan mo ay iyong mayroong pangalan yung dalawa. Pagkatapos, ang gagawin mo ay hayaan mo lamang ito ng limang minuto at pagkatapos ay balikan mo ito. Kapag nabalikan mo na ito ay magsindi ka ng kulay rosas na kandila at pagkatapos ay dasalin mo, das-, magdasal ka na itong uh, spell na ito ang magpapatibay ng aming relasyon. Itong spell na ito ay magpapatibay ng aming relasyon. Magiging masaya kaming dalawa. Pagkatapos ay kailangan mo ng uh, isang bulaklak ng saging. Isang pirasong bulaklak lamang ng saging. Pagkatapos ay ilag- tali mo ito na parang isang buhol.
Ngunit dapat ay hindi ito mapuputol at ilagay mo ito sa itaas. At pagkatapos ay magpatuloy ka sa iyong pagdadasal na ito, kapag nakain ko na ang bulaklak ng saging na ito, ito ang, ito ay magiging simula ng aming matatag at masayang relasyon. Ngayon, pagkatapos mong magdasal, paulit-ulitin ang dasal na iyon ay kainin mo ang bulaklak ng saging. Pagkatapos mong kainin ito, ay patayin mo lamang ang kandila. Pagkatapos, ay ibuhos mo ang asin sa kandilang ito. Pagkatapos ito, ay sunugin mo. Ngunit dapat ay hindi ang kandilang ito ang papansunog mo, maaaring uh, lighter o kahit ano pa. Sunugin mo lamang ito at pagkatapos, ang gagawin mo rito ay itatago. Maaari mo nang itapon o itaktak ang mga kandila, ang mga asin dahil siguradong may matitira nga parang ganito diyan. Pagkatapos ay itago mo lamang ito. Tago mo lamang ito habang buhay. Maaari mo na itong uh, itapon ang iba nating ginamit, ngunit ito ay itatago mo lamang. At tapos na ang ating spell. Maaari mo rin itong isama sa iba pa nating spell o gawin nito habang may ginawa ka pang bagong spell. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito. Huwag nyo kalimutang i-like ang video ito at mag-subscribe sa PhilippineOne. Kami nga pala ay mayroong ginawang forum na sa tingin namin ay makakatulong sa inyo. Maaari dito kung paano ka mahalin ng iyong asawa, sa sobrang mahal niya ay hindi na siya magloloko sa iyo. Paano pumuti ang uh, mga binti, paano uh, kuminis, paano magkaroon ng clear skin, paano sumeksi, lumaki ang dibdib. Maraming artikulo ang para sa iyo rito. Kaya naman ay ililink ko ang uh, link ng, i-comment ko ang link ng forum na ito sa comment section. Maraming salamat sa inyong panonood.